Hello everyone! Welcome sa aming channel. Sa mga hindi pa nakakilala sa amin, kami ang Pamilya Stepanov, Russian at Filipino family na naninirahan dito sa Pilipinas. Ako si Nivy, taga Bohol. Ang aking asawa naman, si Dmitrii, ay taga Russia. At meron kaming anak na lalaki, si Yuri. Yurchik ang tawag namin sa kanya. Mayo ngayong taon ay nagpatayo kami ng maliit na bahay na inspired by a Filipino native house na may pagka-modern dito sa bukid ng Negros Oriental. Natapos ito noong buwan ng Setyembre at 2 buwan na kaming naninirahan dito. Masaya kami dito dahil sobrang napakapresko ng hangin at mapayapa ang paligid at ang mga kapitbahay namin ay mabait at mapagbigay. Malayo ito sa hustle and bustle ng syudad at ito ang tipo ng buhay na gusto naming mag-asawa, tahimik at payapa. Ang aming lugar ay hindi naman sobrang malayo sa syudad ng Dumaguete. Mga nasa 40 na minutong drive lang galing sa aming bahay ay mararating na namin ang syudad. 20 minuto naman pababa sa aming bahay ay matatagpuan ang magandang beach ng Dauin, Negros Oriental. Isa ito sa pinakamagandang diving spot dito sa Pilipinas, kung saan nabighani ang aking dayuhang asawa sa unang pagkarating niya dito. Si Dmitrii ay mahilig sa scuba diving at free diving. Kaya naman ay dito namin napili sa lungsod na ito na bumili ng lupa at magpatayo ng aming bahay. Hindi kalayuan sa aming bahay, nasa 10 hanggang 20 minutong lakaran ay matatagpuan naman ang isang napakagandang hot spring at waterfalls na naitampok ko na sa aming nakaraang mga vlogs.
Kilalanin pa ang aming pamilya sa pamamagitan ng panunood sa aming mga vlogs. Sa vlog ngayong araw ay ipapakita namin ang aming housewarming party kasama ng aming matatalik na mga kaibigan at ipapakita din namin ang ordinaryong pamumuhay namin dito sa bukid. Sana ay masiyahan kayo sa panunood. Ngayong umaga, ang aking asawa ang magluluto ng aming almusal. Ang nakasanayan naming kainin sa umaga ay tinapay, kape, at itlog. Bihira na lang akong kumain ng rice sa umaga simula nung nakilala ko si Dmitrii. Hindi sila masyadong kumakain sa Russia ng rice. Tinapay, patatas at bakwit ang kinakain nila doon. Pero si Dmitrii ay nasanay na rin kumain ng rice. Dalawang beses kami mag-rice sa isang araw, sa tanghalian at sa hapunan. Minsan naman ay ipinaghahanda ko rin siya ng mashed potato. Pero si Dmitrii ay nasanay na rin talaga sa rice. Hindi na ito makakain ng walang rice except sa umaga. Si Yurchik naman ay maagang nakipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Ngayong araw ay dumating ang mga taong mag-aayos ng aming sliding door. Hindi namin nagustuhan ang una nilang nilagay na sliding door, kaya pinapalitan namin ito. Ito pala ang aming aso na si Baka.
Дождевина какая разошлась. Это дождь.
Nakabili din kami ng native na manok sa aming kapitbahay nitong umaga. Maganda dito sa bukid kasi madali lang makabili ng native na manok at mura pa. Hindi ko muna niluto ang manok kasi para sa hapunan namin yon.
It's my favorite.
Yeah, I'm cooking your favorite meal.
My favorito.
You have so many favorites. Everything is your favorite. <laughs> Chicken curry, adobo, this. My cooking is just my favorite.
But it's really, it's wrong.
Next to your mama's cooking, of course. Go.
Yuri, домой. Юрая, go home.
What's gonna be his reaction?
Юраем домой.
<laughs> Ah, Yuri, your shoes. What about your sandal? Put it outside. Leave it outside. <laughs> Let's sing Cocomelon songs. Ngayong araw naman ay dumating ang in-order kong maliit na karaoke set sa Lazada. Tinitesting namin ito at sobrang nagustuhan ni Yuri. Mahilig din akong kumanta pero ang pagkanta ang walang hilig sa akin. Binili ko nga ito kasi bukas ay magpapa-housewarming party kami at magkakaraoke kami ng aking mga kaibigan.
Background music.
Something we know.
Sa hapon naman ay bumaba kami sa aming lungsod para bumili ng mga fresh na isda para panghanda sa aming party bukas.
Wash your hands before eating, after going to the bathroom, playing outside, and using the public transit. If you don't, the bacteria can get inside your stomach. Hey kid, your mom has asked me to take you home.
But I don't know you.
Все, караоке. Караоке бой. Itsy bitsy spider. Волновалась.
A
<laughs>
C H I N G L A T M L B S T K K L B.
And I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Isa na namang magandang araw dito sa bukid at nandito na ang aming mga bisita para sa aming housewarming party. Akala ko nga ay hindi kami matutuloy kasi sobrang maulan kaninang madaling araw. Tinutulungan ako ng aking mga kaibigan sa pag-ihaw ng aming pagkain dito sa labas.
Anak ko nga, kusog man day kay Ginoo magsina ang taga-ampo.
I am going to make potato cucumber salad with egg. We'll see if they're gonna like it. I'm still boiling egg here. It's so busy. Say hi. This is my friend Nelton.
Hello.
<laughs> And that's Marilyn, Sergey, and Pavel. Zaki and Yuri are here. Excuse! Open, Zaki, open! And Maiji and Ivan, and Chichay, and Dimitri. And I'm still waiting for my other friends. Ah, Eugene is here. <laughs> We're not done. We have already a lot of food. We have grilled fish, chicken, and pork. We have rice, and we will also have potato salad and more fish here.
Where's we go?
<laughs> Nakatuod ra jud. Nakatuod. <laughs> Ah, humana ang chicken. Ah, wow. Adto man daw ta mga ons gawas. Ibutang tong table sa gawas.
Timing kaayo, day.
Timing kayo mga una. Kamo ra gihulat. <laughs>
Wala na time.
And we also have some cake. My friend baked this. My friend is a baker. Luto na daga na? I mean,
Mommy,
yeah. Hugaw kayo ka. Ready na?
Движ, движ.
Blow! Blow dito ang cake. Niya ra to. Okay. Kailangan na to plato. Karaoke time for the Filipinos. <laughs> For Russians, chika chika time. Karaoke time.
Ready? Yay! <laughs> Happy house blessing! Ang housewarming di ay. Happy housewarming! Give me that. That's for the girls. Beer for you, wine for the girls. Nabli na jud ang karaan kayong wine. <laughs> Sugdi mo, May. <laughs> After 2 years. <laughs> After 2 years, nablihan na yun. Ganang kadar. <laughs> Akong pasulayon si Dimitri. Masaya kaming makasama ang mga matatalik naming kaibigan sa araw na ito dahil matagal-tagal na rin kaming hindi nagkikita-kita. Masaya din ako para sa aking asawa na may makakausap siyang mga Russian. Sa mga magtatanong nasaan ang aking pamilya, wala po sila dito dahil nasa Bohol sila nakatira. Sana ngayong Pasko ay makapunta sila dito at makasama namin.
Very good.
Dito natulog si Ivan at Sergey at ang dalawa kong kaibigan. Ngayong umaga pagkatapos namin kumain ay ihahatid namin sila sa Dumaguete. Si Ivan at Sergey ay sa malayong lungsod nakatira at ang mga kaibigan ko naman ay taga Dumaguete lang.
А нам отсюда особенно.
Good morning, guys. Ivan and Pops in the house.
And Baka.
<laughs> Baka.
Wow, thank you. Yeah, guys, look.
Hmm?
I eat First time for how many years?
Basta yun.
Like 3 years?
<laughs> Bread and butter?
Yes, bread and Butter, yes.
<laughs> You should buy sometime. Tawang duha tayo.
Baka
Baka once pinching ko also. <laughs> Katulogan si Saki. Ah, natulog na yun ay.
Tulog na gyapon siya.
Ngayong umaga naman ay sobrang foggy dito sa amin.
Начал работать над этим, вот, и ушел в итоге не в то вообще русло, то есть потом, как оказалось, со временем людям, которые вот смотрят меня, им вообще все равно на мою цветокоррекцию, и лучше вообще оставить ее в покое и не трогать, потому что я ее трогал, и я там...
Si Dmitrii ay balik trabaho na ulit. Busy siya sa kanyang online business. Nagbebenta pala siya ng mga online courses sa Russia.
Yeah.
Да,
The door is
Bangili, bangili.
Pinasyal ko naman si Yurchik sa aming kapitbahay. Gustong-gusto niya kasi dito kasi marami siyang nakakalarong mga bata.
What is that?
Wala Tagalog, wala Tagalog na ako.
Murag dako dagay na.
Pulihan po na akong tanom ni. Ay, di ara na.
Maasa na ang tunay?
House there. House.
Unsa na? Daghan man day kang saging diri.
Gulangan pa diri na.
Alam mo kita man. Baka.
Wala. Ay, ano ba? Liso ani.
Ah, liso gigay kog liso gi.
May itanom. Dayong oh, nangahulog na gani.
Mga hulog ra ni. Buhi, buhi pa man na.
Ah, hay na. Buhi gani.
Kanang gulang eh.
Pakalayaan ni Nay. Pakalaya ah.
Malaya ba na? Dira ra man siguro na malaya. Dito sa bukid, payak ang pamumuhay ng mga tao. Marami silang pananim at mga alagang hayop. Gustong-gusto ko dito dahil hindi naman ako ang tipong tao na sanay sa city life. Ganito din ang buhay na kinalakhan ko at masaya ako na mararanasan ng aming anak ang ganitong childhood. Hindi lulong ang mga bata sa gadgets at malaya lang silang naglalaro sa labas. Na, feed the chicken. Yuri, you want to feed the chicken? Kay Yuri na.
Oh my gosh!
At hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panunood hanggang sa huli. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog mga kaibigan at mag-ingat po kayong lahat.